Natanong ang basketball legend at aktor na si Benjie Paras tungkol sa napapabalitang pag-iibigan ng kanyang anak na basketball player na si Kobe Paras sa aktres na si Kyline Alcantara. Nagsimula ang dating rumors nina Kyline at Kobe noong Mayo. Ito ay dahil sa mga katulad na larawan ng isang restaurant na ibinahagi nila sa kanilang mga Instagram pages. Sa huli, kinumpirma ng aktres na ang mga larawang iyon ay kuha noong gabi ng kanilang date. Gayunpaman, nang tanungin tungkol sa status ng kanyang puso sa gitna ng pagkakalink kay Kobe, sinabi ni Kyline na hindi pa siya handang umibig dahil nakatutok siya sa pag-prioritize ng mas makilala ang sarili.
And Kobe. <laughs> I don't know actually. <laughs>
Noong G M A Gala twenty twenty-four, magkasama sina Kyline at Kobe. Nang tanungin ang huli tungkol sa real score nila ng aktres, sinabi niyang great friends sila. Sa kabila ng pagiging friends, muling namataan sina Kyline at Kobe na magkahawak kamay papasok sa isang establishment. Naroon din ang kanyang ama na si Benjie, ang kanyang kapatid na si Andre, at ang kasintahan nito. Sa panayam kamakailan ng Inquirer entertainment writer na si Dali Ann Carvajal, tinanong si Benjie Paras tungkol sa napapabalitang pag-iibigan nina Kobe at Kyline. "We're living in a showbiz world, but I know Kobe. Whenever he's in a relationship, he's serious about it and doesn't fool around. That's what I always tell him, to always be in love whenever you're in a relationship. If it doesn't work out, then you'll be brokenhearted, but it will heal and make you stronger. Boto ako whoever he's with. That's his life, not mine. Whatever works for them and makes them happy, then I'm happy too." Dagdag pa ni Benjie.